Labing tatlong taong gulang na bata dinukot ng sariling ina sa Plaridel, Bulacan. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Isang trese anyos na estudyante ang dinukot ng tatlo katao, kabilang ang mismong ina, at humingi ng tatlong milyong ransom kapalit ng kalayaan ng biktima sa Plaridel, Bulacan. Naaresto ng mga pulis ang tatlong sospek na kinilalang sina Mary Rose Medina, ina ng binatilyong biktima, Eleanor Bolosco at Adrian Cortez. Batay sa inisyal na investigasyon at salaysay ng ama ng biktima, hindi na bumalik ang anak matapos magpaalam na pupunta lang ito sa bahay ng kaklase. Isang hindi nagpakilalang individual ang tumawag sa kanyang telepono at nanghingi ng tatlong milyong piso bilang ransom upang mapakawalan ang kanyang anak. Kasunod nito, nagsagawa ng operasyon ang Provincial Intelligence Unit ng Bulacan, Anti-Kidnapping Group Luzon Field Unit at Hagonoy Police Station para sa rescue operations. Nabatid na naibaba naman sa five hundred fifty thousand ang ransom matapos na magkatawaran. Nang maibigay ang ransom, agad sinundo ang biktima sa isang fast food chain sa bayan ng Plaridel kasabay ng pagkaaresto sa mga sospek. Sinasabing ginamit ang biktima ng kanyang ina, katuwang ang dalawang kasabwat upang palabasing dinukot ito para ipatubos at makapaghiganti sa kanyang mister. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.